Hello everyone! Good morning! Ngayon guys, gagawa tayo ng chicken macaroni. Ito ang pinaka-favorite kong salad. Tsaka pag lumabas kami, pumunta kami ng mga buffet, gusto kong makita, mayroong chicken macaroni. Parang hinahanap ko talaga yan. Yan lang ginawa ko guys. Pinalambot ko yung macaroni na pasta. Tapos nilagyan ko nung nilaga kong chicken breast. Tapos, ayan, pineapple, carrots. Tapos, dapat talaga may, mayroon niyang raisins, ganon. Tapos, meron niyang pickles. Pero dahil nga ayaw nila, pag mayroon, hindi ko na nilagyan. Masarap din naman. Yan, tapos lagyan mo ng mayonnaise. Yan talaga ang importanteng ingredients dyan. Mayonnaise, tapos, syempre timplahan mo pa rin yan. Para magpantay, lagyan mo ng condense, tsaka timplahan mo ng asin at paminta. O, diba? Creamy na. Ilagay mo muna sa ref ng konti yan. Pero dahil nga hindi kumpleto ang macaroni, chicken macaroni kung walang cheese, yan, dapat lagyan natin. Kahit walang pickles yan or raisins, masarap na talaga yan. O, diba? O, diba? Craving satisfied.